Hi guys, good morning. So, ginawa natin ngayon kasi bumili ako ng solar. Yan. Kakita ng solar. Actually guys, dito sa bahay ko, meron na akong solar dito, tatlo. Dito sa entrance ng bahay kasi mas tipid talaga sa kuryente. So ngayon, ang balak ko ngayon, kasi bumili ako ng dalawa, ay maglalagay tayo ng dalawa pa ulit. Balak ko siya ilagay sa kwarto ko para hindi na tayo mag-iilaw. So, yan, inassemble ko na siya. Yan, nilagay ko na siya. Ito na. Yan. Bali, actually guys, itong paglalagay, pag na-full charge mo siya maghapon, umaabot na ito ng umaga. Yan talaga yung maganda, kaya matipid to sa ilaw. So ngayon, mamaya aakyat ako sa bubong. Doon ko siya ilalagay, tapos isiset ko siya malapit sa kwarto ko. So, ayan guys. Let's go. So, ayan guys, andito tayo sa babaw ng bubong namin. Eh, kita nyo, may solar ako dito isa. Yung isa nandoon pa sa unahan. So, ayun, magkakabit tayo ng dalawa pa. Yan, isa sa kwarto ko, banda to sa kwarto ko, ayan. Tapos isa dito sa kabila. Ayan. Grabe ang init. Around mag-alas 10 na kasi. Dahil day off ko. So, maglalagay tayo ng solar dito. So, ito guys, maglalagay tayo ng dalawa. So, ayan guys, nakabit natin ito yung isa. Ay, ang init. Actually, madali naman magkabit ng solar eh. Yan. Paste mo lang siya dyan. Ano lang natin. So, ngayon pupunta naman tayo sa gilid sa isa. Ito na wino-worry ko kasi masyadong maano malambot kasi natin rito eh. Ito tayo dun sa kabilang dulo. Okay, let's go. Alam nyo guys, maganda kasi may solar sa bahay. Yan, tipid sa kuryente. Tapos, kapag nag-brown out, yan, may ilaw ka kaagad. Yan. Kaya, usually nilalagyan ko talaga yung solar, yung kwarto, yung sala, tapos, yung pasukan ng pinto, sa ano, sa pinto. Parang, ano, reception ba yun? Parang ganun. Gusto ko kasi, ayoko kasi gumagamit pa ng ilaw. Gusto ko talaga solar na lang. Sayang kasi yung init eh. Actually, maganda kasi yung place. Yung pinapwestuhan ng solar. Kaya, Okay na, okay. So, ayan. Baba na tayo. Ah, init. Ang init nga lang. Grabe. Ay, guys. So, pagbaba ko naman, si-set up ko naman yung ilaw niya. Okay, let's go. Okay, sakabit na. So, ayun guys. Nakabit na natin yung dalawang solar. So, papakita ko sa inyo guys yung ano. Ito sila. Ayan guys. Yung ginamit ko. Ayan. Nakita nyo nagcha-charge siya ngayon. So, ayan. Ito yung siya sa kwarto ko. Nilagay ko yan. Ayan. Para mamaya, every 6 o'clock kasi ng gabi, automatic nag-shut out, ano na siya. Nag-on na yan. Ito kay naganda niyan eh. So, ayan po. Tapos naman, ito tayo sa kabila. Andun ang isa. Guys, ayan. Ito naman yung ikalawa. Yung bagong kabit. So, ayan. Nagcha-charge na rin. Ayan. Bali dito guys. Ayan. Bali dito guys, sa bahay ko, merong limang solar na yung gumagana. So, papakita ko sa inyo guys kasi maganda talaga eh. Bali yung first tree ko, almost 2 years na siya. Almost 2 years na siya. Kaya naganda kasi na talagang tipid sa kuryente. Tsaka tutok kami sa araw kasi tagting hapon. Kaya sayang yung init. Papakita ko sa inyo yung lima guys. Ito sila. So ayan guys, yung una. Yung una. Tapos yung ikalawa. Nandito yung ikalawa. Ayan. Ikalawa. Tapos yung ikatlo. Eto. Ayan. Ikatlo. Ayan. So meron ng lima. Tapos, sa labas ng bahay, may dalawa pa ako. Ito. Ayan. Ayan. So, anim. Tapos, ang pinakamagandang favorite ko guys, ito. Yung sa gate ng bahay. Ayan. Yung sensor. Ay, ng ano. Pinaganda naman yan. Kapag nag-ano siya guys, kapag yung sensor, kapag may dumadaan na tao, nag-aano siya, talaga lumiliwanag na sobra. So, ayun kinaganda niya. Kaya, tuwing gabi, hindi ako nagwo-worry na walang ilaw. Kasi nga, mapa-brown out yan o hindi, may ilaw dito. Yan guys. Yung kinaganda ng mag-solar eh. Kaya dapat kayo guys, mag-invest na rin kayo ng solar. Mura lang naman yung mga solar lights guys eh. Yung sa akin guys, yung naka-promo siya ngayon, nakadalawang ano. Buy one take one yun eh. For only 550 yata yun ang pagkakabili ko. No, Bim? So, ayun guys. Thank you for watching. Bye!